Alright, mga kapatid. Nakapanood na ba ang lahat? Lagot na. Dawit na dawit na, no? Okay. Para sa formalisasyon, ang ating panonoodin ay galing po sa Pinas News Insider na may title, Breaking News, Mag-asawang Discaya, pinangalanan si Romualdez at Zaldy kasabwat nilantad ang mga listahan. Patanong ha, patanong. Totoo nga ba ito? Panoorin na ho natin ito ng sabay-sabay na galing sa Pinas News Insider. Ay, ano ba yung intro natin mga kapatid? Intro.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan.
Yes.
Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Sa sobrang init po ng laban, kahit pala mayayaman ay kumakanta din. Ito na nga yung sinasabi ko na hindi lang kontraktor ang may problema. Kung lumalabas sa media o ipinapalabas po ng mga bias media na mga kontrakto, kontraktor, kontraktor lang, mali. Kasi meron hong mga pipirmang mas matataas. Sige, panoorin na natin ito.
Ito ang balita ngayon. Trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Ang di umano'y balitang mag-asawang Discaya, tahasang ikinanta lahat at matapang na humarap muli sa ikatlong pagdinig na ikinasa ng Senate Blue Ribbon Committee na pinangungunahan ni Senator Rodante Marcoleta.
Ayun.
Mga congressman ng mababang kapulungan ng Kongreso na sangkot di umano at nagsabwatan sa kontrobersyal na maanumalyang flood control project na siyang nagpahirap sa maraming Pilipino, matapang na pinangalanan.
Maganda to. Oo.
Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin.
Alright.
At eto na nga mga kababayan, sa ikatlong pagdinig, pinangalanan ng mag-asawang Sara at Curlee Discaya ang ilang kongresista at mga tauhan ng Department of Public Works and Highways, DPWH, ang mga lumapit umano sa kanila para humingi ng porsyento sa proyekto, 10 to 25%.
Eto na. Ah. <laughs> Oh. Oh. Oh.
Tinuro din ng mag-asawang Discaya sila House Speaker Martin Romualdez at Ako Bicol Representative Zaldy Co.
Agoy. Agoy, agoy, agoy. Adoy, adoy. Akala ko ba sabi nung tagapagsalita, eh, wala namang kinalaman tong mga to. Ha? Tanong lang, akala ko ba kasi may tagapagsalita sila doon, ewan ko kung bakit yun yung nagsasalita. Wala naman daw kinalaman. Ay! Tapos ngayon binanggit. Mayaman yan. Hindi yan basta-basta magbabanggit ng kung ano-ano lang. Hindi yan pwedeng maging bayaran para lang ipanlaban dun sa kabila, no? Sasalita-salita sila sa Labanan ng korupsyon. Pero sila pala tinuturo, no? Paano kaya gagawin nila dito?
At ang iba pang miyembro ng Kongreso at Kamara na tumatanggap di umano ng komisyon galing sa infrastructure project na kanilang natanggap.
Lagot.
Sinabi rin ng mag-asawang Discaya na handa silang maging state witnesses at ilahad ang lahat ng umano'y katiwalian na kanilang nasaksihan.
OMG. Ayun. Maganda ho yan. Total, nandiyan dyan naman na kayo eh. Kayo na ho ang ibinabato ng mga taong bayan, no? Pinupukpok na kayo ng taong bayan. Hindi pwedeng kayo lang ang sisihin. Minsan lang kayong mabubuhay. Kaya sagarin nyo na. Sagarin nyo na. Tawagin nyo na lahat ng mga somon nyo. Kumbaga, banggitin nyo na lahat. Total, mayayaman naman din kayo. Kaya nyong protektahan ang mga sarili ninyo. Kung ako sa inyo, sabihin nyo na lahat.
Ayon kay Curlee Discaya, sa kanilang sworn statement, ilang mangbabatas at opisyal ng gobyerno ang kaugnay sa mga anomalya sa mga proyekto ng gobyerno.
Nako.
Iginiit nila na sila ay inosente, ngunit inamin din na ang mga kongresista at ilang opisyal ng DPWH umano ay humihingi ng porsyento mula sa mga proyekto. Ayon sa kanila, ang 10 to 25% cut ang naging kondisyon upang hindi maantala ang implementasyon ng proyekto. Sila ay sina Pasig City Representative Roman Romulo, Quezon City Representative Arjo Atayde, Representative Marcy Teodoro, former Undersecretary of the Office of Presidential Assistance for Visayas of the Philippines, Teres Calatrava, Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang, Quezon City Representative Patrick Michael Vargas, Agap
Oo. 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 Ay, ako, ang dami. Naririnig niyo yung sinasabing representative? Mukhang sa house mas marami ah. Ay, sa kabila, paano ba yan?
Party List Representative Nicanor Briones, San Jose del Monte, Bulacan Representative Florida Robes, Romblon Representative Alejandro Jesus Madrona, former Congressman Benjamin Agarao Jr., former Congressman Florencio Gabriel Noel, Occidental Mindoro Representative Odette Tarriela, Quezon Representative Reynante Arrogancia, Quezon City Representative Marvin Rillo, former Congressman Teodorico Haresco Jr., former Congressman Antonieta Eudela, Caloocan Representative Dean Asistio, Quezon City Representative Marivic Co-Pilar.
Representative, aray. Nako. Hala. Agoy. Ay, ay. Nako. Ah.
Nagbigay linaw din ang mag-asawang Discaya na walang senador na humingi sa kanila ng porsyento.
Okay, palakpakan. Walang mga senador na humihingi ng porsyento. Okay.
Narito ang full video at nakakagulat na revelasyon ng mag-asawang Discaya na siyang gumimbal sa taong bayan at sa lahat ng mga buhayang mambabatas na nagsabwatan umano sa kontrobersyal at bilyong-bilyong
<clears throat> Yeah.
Yan. Eto na naman tayo sa aking sound card, no? Hindi na naman gumana. Kasi <laughs> kung kahapon, nagulat yung sound card ko, hindi na, nagkakanda utal-utal na ako mag-ano, di ba? Nawawala-wala. Ngayon, nakakarinig siya ng mga pangalan, mga galing sa House of Representatives, mga former congressman, congressman, etc. Nanginig po yung aking sound card. <laughs> Gulat na gulat sa mga nangyayari. Galing lahat doon. Kaya pala panay banat sila sa VP Sara dahil pag nakaupo na naman ang VP Sara bilang presidente, mahihirapan na naman po silang mangurakot. Mangungurakot pa rin pero hirap na hirap sila niyan. Kasi VP Sara na. That's why ayaw din nilang pabagsakin ng Marcos kasi nga po pag nawala na ang Marcos, VP Sara ang mauupo. Kaya no choice sila, VP Sara dapat ang unahin. Ay, tapos ngayon dito, ay, grabe, ang lalaking pera nito mga kapatid. Tuloy natin ha. Nanginig yung sound card ko eh, sana din na maulit, okay?
Binulsang pondo na para sana sa flood control project na magpasa hanggang ngayon ay patuloy na nagpapahirap sa maraming Pilipino at tila damay pa ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez at Zaldy Co na siyang ibinunyag ng mag-asawang Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee ng
Grabe. Oh. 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 Oh, linawin natin ha. Yung nandiyan dyan po ang nagbigkas. Hindi ho tayo ha.
Senado. Narito't panoorin natin ang full video.
Nako.
Law, sapagkat napakalaki po ng problema ang kinakaharap ng bansa natin, particular na po dito sa mga flood control projects na talaga namang nakapagbigay ng alalahanin, hindi lamang alalahanin kundi galit sa ating mamamayan.
Oh naman.
Meron pong nagkusang loob na gustong magbigay na ng kanilang sworn statement at kinakailangan pong <clears throat> ipresenta natin sila
Wow.
sapagkat ito'y ipinadala nila sa inyong lingkod, sa Chairman of the House, sa Chairman of this Blue Ribbon Committee. May I call on Mrs. Sarah Discaya to please present and read before us your sworn statement.
Yan, yan. Ganda to.
Sorry. Magandang umaga po sa mga kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo na kay Senator Rodante Marcoleta, Chairman ng Blue Ribbon Committee.
Ayan na. <laughs>
Ano to, joint statement ng namin mag-asawa. So I will read partial and then my husband will also read the other half of the sworn statement. So kami si Pacifico F. Discaya II and Cezarah Rowena Discaya, mag-asawang nasa tamang edad, parehong Pilipino.
Uy. Nasa tamang edad pala to eh. <laughs>
Number 1, noong 2003, kaming mag-asawa ay tinayo ang kumpanya na pinangalan namin St.
Ayan na.
Gerard Construction.
Oh.
Ipinarehistro namin ito sa DTI, nakakuha ng contractor's license at nagsimula na lumahok sa mga pribadong construction projects.
Oh, nakapaghanda na sila noong nakaraan. Medyo hirap-hirap sila pero ngayon okay na. Okay, sige, sige, sige.
Number 2, kinalaunan nagsimula na rin kami na lumahok sa mga government projects. Natuklasan namin na hindi naging madali ang trabaho sa mga government projects. Madalas mahirap ang paniningil ng bayad at matagal bago kami mabayaran ng gobyerno. Number 4, hanggang dumating ang pagkakataon, lumapit sa amin ang isang kaibigan na si Voltaire Claveria at inalok kaming magkaroon ng proyekto sa national level gamit ang aming lisensya. Number 5, ipinakilala niya ang sarili niya na nagtatrabaho para sa isang congressman at nangakong kapag nagbigay kami ng pera ay makakakuha kami ng proyekto.
OMG. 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 Porsyento. Yan na, yan na. Second page.
Number 6, dahil wala kaming alam sa kalakaran sa pambansang proyekto sa gobyerno, nagtiwala kami at ibinigay ang lahat ng ipon naming mag-asawa. Sa kasamaang palad, niloko lang niya kami. Naglaho siya, dala ang pera naming mag-asawa.
Niloko ka pa niyan, ha? Ang dami niyong pera, ha?
Nagpunta kami sa DPWH para i-report ang nangyari, pero hindi nila ito pinansin.
Oh.
Kahit ganon, hindi kami sumuko. Gusto ko pa rin gawin ng tama ang negosyo, kaya patuloy kaming sumasali sa mga biddings sa gobyerno. Sa kalaunan, ang kumpanya namin ay nanalo sa mga bidding sa mga proyekto sa national government sa pamamagitan ng patas na bidding. Ibinuhos namin ang lahat ng aming pagsisikap para maipakita ang kakayahan ng aming kumpanya na merong maayos na paggagawa, dekalidad na resulta at natatapos sa tamang oras. Nagkaroon ng konting tagumpay ang St. Gerard Construction, kaya minabuti namin mag-asawa na mag-expand at bumuo ng ibang kumpanya tulad ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation.
Oh.
Interjection, Mr. Chair.
What is the interjection?
Salamat, Mr. Chair. Kailangan ko lang pong umakyat sa office sandali para sa isang pulong, but hopefully pagbalik ay nandito pa rin sina Mr. and Ms. Discaya dahil meron din po akong mga tanong para sa kanila.
Oh, yes. We'll make sure that they will be here for your
Salamat po, Mr. Chair.
Excuse muna.
questioning.
Mr.
Sige, Madam Risa, tsaka na yung PhilHealth. PhilHealth, pag-uusapan lang, di ba? Ito muna, ito muna. Ito muna ang ano. Sige, okay lang kahit wala ka muna dyan.
Chair, point of order.
Yes.
Bakit hindi na lang tayo bigyan ng kopya ng sworn affidavit imbis na basahin lang niya so we can para himay na namin yung kanyang sworn affidavit in
Oo.
We will make sure that all the members will be given a copy, but the chairman
order to save time?
Is asking them to read it before us for the record.
No, in order to save time, Mr. President, because we
Ah, oo, kasi binabasa niya eh. Bigyan na lang ng kopya lahat.
have been here since 9 o'clock. We already spent 2 hours, and not even one of the senators have asked questions addressed to the resource persons present here.
Yari ka.
I beg the indulgence of the good senator, but it is for the record. This is a sworn statement. At from this statement, kailangan dito sila matanong na mabuti.
Oo.
Proceed. Pakibilisan nyo lang para makatipid tayo ng panahon.
Ngunit nung nagsimula ang makilala ang St. Gerard Construction, dumating naman ang panibagong pagsubok. Unti-unti na nagsilapitan ang mga district engineers at mga regional directors ng DPWH at mga chiefs of staff ng mga mambabatas na nag-aalok ng mga proyektong sinasabi nilang pondo ng mambabatas. Noong una, sinubukan naming labanan ng mga ito sa pamamagitan ng pagre-report sa DPWH at pagpapadyaryo ng mga tiwaling kawani ng gobyerno.
Uy, uy.
Subalit hindi sila natitinag sa
Uy, kailangan may pangalan yan mamaya ah.
mga ito. Sabi nila dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga mambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno.
Wow. Wow.
Kung hindi, binabala nila na matatanggal na sa listahan ang kumpanya namin at hindi na makakakuha ng kahit anong proyekto. Hindi namin ginusto kailanman na mapasama sa ganitong sistema, pero kailangan namin magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado namin.
Mapasama.
Dahil sa aming paglaban sa mga tiwaling bidding, maraming beses na naming naranasan na ma-disqualify ng Bids and Awards Committee ng DPWH na hawak ng mga mambabatas na nagpondo sa proyekto.
Oo.
Dahil naiipit na ang aming negosyo, lumulubog na kami sa lumalaking utang ng kumpanya at peligro sa buhay ng aming pamilya.
Oo. Lumulubog pa ah.
Napilitan kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban.
Ah. Nakisama sila.
Magandang umaga po, Mr. Chair at kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo po kay Senator Rodante Marcoleta.
Diretso nyo na, diretso na.
Number 15, sorry po.
Oo, diretso na.
16, paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kami magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto.
Ah. Okay, sa madaling salita, binibrainwash sila. Kung hindi kayo base lang sa pagkakaintindi ko lang to, no? Kung hindi kayo magbibigay at hindi kayo makikisama sa amin, ay gagawa namin kayo ng mga anomalya. Oh, di ba?
Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWH ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto.
Oo. Oo.
Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata.
Oo.
Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones
Hala, may pangalan na. Hala. Hala. Atayde. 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 Diba ano ni Maine Mendoza yun? Hala. Hala.
of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Jr., Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Kong Leody Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon City, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan, Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City.
Oo. Nako.
21. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto.
Nako.
Ang mga porsyentong ito ay 25% ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan.
Laki.
Ilan sa kanila ay sina Regional Director Eduardo Virgilio of DPWH Region 5, Director Ramon
Teka lang naalala ko lang kay VP Sara. Binigyan siya ng budget, tapos marami ding lumapit sa kanya, nanghihingi ng porsyento. Ay! Ganun din. Sino nakakaalam nun? Makikisuyo lang po ako. Pa-comment po, naalala nyo pa ba yung sinabi ni VP Sara dun po sa budget niya na madaling ibinigay? May mga lumapit po daw doon. Anak ng teteng, ganitong ganito rin. Dahil nga sa ayaw ni VP Sara, kasi nga may paggagamitan talaga ng budget, bla bla bla. Napaliwanag na natin dati yon. Ngayon, sinisira siya. Ganito ang nangyayari sa kanila. Kaso ito, medyo malambot ang kanilang mga puso, kaya nakisama na lang siguro. Tama ba? Hindi natin alam, kaya titingnan natin.
Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWH Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of DPWH Metro First, Pasig City.
Hala! Ah.
District Engineer Manny Bulusan of DPWH North Manila Deo.
Hala.
District Engineer Edgardo C. Pingol of DPWH Bulacan Subdeo. District Engineer Michael Rosaria of DPWH Quezon Second Deo.
Grabe.
Karamihan sa mga kawani ng DPWH na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least 25%.
Huh? OMG! Binanggit na! Kaya pala pumunta sa ibang bansa! OMG! Binanggit na! Kaya pala nasa ibang bansa! Kasi nga, nagpapagamot. Pagamot daw. Bring him home! Ay, alalalay! Aray ko po. Eto na nga ang sinasabi natin.
Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25.
Okay. Malapit na kaibigan. Ala kayo. Ala kayo.
Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story, sa BGC at EDSA Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Cong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni
OMG! Inaaprubahan ni Speaker! Oh shit, man! Nako po.
Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story.
Lagot!
Si Cong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Zaldy Co.
Hala!
Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co.
Ah! <laughs> Tataas ang mga dugo nila ngayon at medyo baka manganib ang buhay nitong mga Discaya. Yun lamang ang nakikita ko. OMG!
Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang DPWH Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Cong Roman Romulo sa flood control projects noong 2022. 28, number 28. Pagdating ng 2025, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Cong Roman Romulo kung saan 30% ang kanyang hiningi ay para kay Cong Roman Romulo.
Ang laki ha! 30%!
Sinabihan ko kay D.E. Ramos na masyado namang mataas, ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil pondo ito galing sa unprogrammed funds at insertion
Unprogrammed Funds!
Galing sa taas.
Oh, shit!
Sa ilang pagkakataon ng mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hinihingi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Kong Antonieta Eudela kasama ang kanyang asawa, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Nicky
Bakit puro congressman yan? Kaya pala sinasabi ng iba House of Crooks. No? Bakit puro congressman, wala pang senador dyan? Ha? O, mga dilawan, labas. Kampi-kampi tayo ngayon. Tara. Ay, wag yung mga dilawan na ano ha, mga nasa kongresong binabanggit ha. Hindi yan, hindi yan. Doon tayo sa mga dilawan gaya po ni Ma'am Guanzon. Yan.
Briones of AGAP Party List, Arturo N.
Agoy.
Atayde, ama ni Kong Arjo Atayde,
Atayde, atayde. Naku po. Naku.
Kong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, Kong Eleandro Jesus Madrona of Romblon, Kong Benjamin Benjie Agarao Jr.
Ooh.
Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawasan ng pondo na nakalaan sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat espesipikasyon na nakasaad sa Program of Works na nakasaad sa proyekto ng DPWH.
Ah.
Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o pace ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran ng DPWH kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng DPWH.
Mm.
Ina-assess at ini-inspect ng DPWH ang bawat proyekto base sa natapos na parte o accomplishment. Napilitan kami na i-absorb ang kabawasan na ito na nagdudulot ng maliit na kita o pagkalugi sa ilang projects. Para makabawi, dinadamihan na lang namin ang partisipasyon sa mga projects.
Oh.
Taliwas sa mga lumalabas na may mga impormasyon sa publiko, hindi kailanman kami gumawa ng ghost projects.
Oh.
At masugid kami nag-i-inspect sa lahat ng aming mga natapos na projects.
Pero hindi ako naniniwala yung sa nalugi. Pwede. Pero yaman nyo eh. Kahit siguro sabihin nyo malugi kayo, parang hindi naman namin nararamdaman. Dami nyong kotse.
Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, DPWH at iba pang mga kawani ng gobyerno upang gawin ang tama.
Yes. Hala! Hala! Kung ako sa'yo, Mr. PBBM, yumakap ka muna kay VP Sara. Higpitan mo. Humingi ka ng tawad kung kaya mo.
Kami ay lubos na humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ng butihing Chairman Senator Rodante Marcoleta at kay President Bongbong Marcos para sa proteksyon at seguridad ng aming pamilya.
Dapat, dapat.
Ang salaysay na ito ay kusang loob namin ginawa at walang sino mang pumilit na gawin ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan namin ang salaysay na ito ng kusang loob at walang pumipilit.
Yes.
Sign, Pacifico of Discaya, nagsasalaysay.
Notaryado po.
For the record, this sworn statement was notarized by a certain Attorney Reynaldo F. Segobiense, PTR number 246726, January 4, 2024. Hanggang ang MCLE ay 2025. This was notarized on September 6, 2025.
Mr. Chair.
Mr. Pacifico Discaya and Cesaria Rowena Discaya, meron pong pirma sa inyong respective na pangalan. Ito po ba'y pirma ninyo for the record lang?
Yes po, Chair.
Thank you.
Mr. Chair, can we ask a copy? Every member of this committee.
Yes, we will do that.
OMG.
Pase-xerox po natin ito para lahat po ng miyembro ay bigyan na kita ng kopya kagad. At saka
Grabe, tama na, tama na, tama na, tama na, tama na, tama na. Woo! Grabe, yung mga binanggit na pangalan, lahat nandoon sa loob ng House of Representatives. Kayo mga kapatid, naniniwala ba kayong galing sa House of Representatives? <laughs> Ay, nako Diyos ko po, yari-yari na, magkakaalaman na. Kaya Mr. President, kung kayang-kaya niyong yakapin si VP Sara at humingi ng tawad o hindi naman kaya, magsanib puwersa ulit kayo. Kung hindi mo talaga kaya, kung weak leader ka talaga, o talagang wala eh, kasi iiyak-iyak ka na lang siguro. Parang dapat tibayan mo bilang isang presidente, presidente ka ng Pilipinas. Hindi pwedeng iyak-iyak lang. Si VP Sara nga oh, ang dami nyo nang ginawa sa tatay, tapos sa kanya, ni hindi man lang kayo pinakitaan ng iyak. Ganong katibay, samantalang kayo, parang hindi mo gano'n ang bilang presidente. Mga kapatid, huwag nyo kakalimutan mag-like pag nakaabot kayo dito at mag-comment na rin kayo. Bakit kanyo? Sa pamamagitan po noon, maikakalat po ang mga itong video na to, marerecommend po to kasi hindi po pwedeng kayo lang ang nakapanood eh. Kailangan marami pong makapanood nito para po sa ikabubuti at makita ng mga kababayan natin na dapat yung mga ganitong sitwasyon ay hindi na dapat tularan sa mga susunod na administrasyon.